Naka-range tayo sa 2.5. Kailangan lang ingat lang dito. <laughs> One man game tayo eh. Baliktad. Nyeta. Dito tayo. Mura baliktad ah. Ayan, ito. Tingnan nyo, point, halos na sa 0.4. Ayan, 0.4. Yung kabila, ito sa may negative. O yan, parehas oh. Op, yeah. Ingat, ingat. O yan oh. Tapos baliktarin ko yung test prod kasi naka negative tayo sa A yun eh. Welcome to my vlog. Today's video, eto, so okay tayo ng mga taga Baisa ngayon. <laughs> Yung ginawa ko na EB5 Auto, taga Baisa rin yun eh. Ito, taga Baisa rin. Ito naman, KEVLER na GX Pro. Bali, dalawang unit yung dinala sa akin. Ito, puro KEVLER. KEVLER lover yata ito eh. <laughs> GX Pro na 500 GX5. Tapos, yung isa niya, GX 2000 naman to. Ayan, unahin natin yung ito muna, unahin natin. Ayun, una, magpapasalamat muna tayo. Salamat sa mga tropa natin na dumadayo rito sa my shop natin para magpagawa lang. Kahit na medyo malayo-layo eh, nagbibigay ng effort para makapunta lang dito. Shoutout sa inyo, sir. Ayun, bali, ang issue nito, ito, nabuksan na nga to kasi chineck up ko na eh. Putok yung fuse, ayan oh, bumigay yung fuse oh. Malamang yan, pag bumigay yung fuse, kadalasan may nadali talagang output. At saka yung isang concern ko rito, kaya tinanong ko siya na kung nasa tabing ilog daw siya, sabi niya oo. Kaya sabi ko kaya pala eh. Pag nasa tabing ilog o tabing dagat yung bahay nyo, kadalasan talaga mabilis masira yung unit or amplifier. Ang kadalasang issue ay kalawang. Tingnan nyo nga yung mga kwan nyo, terminal niya sa speaker oh. Namahay na yung kalawang, pati dito sa input nyo. Ayan oh, yan. Kaya mangyari dyan, pati yung kwan nyo, mga control oh, tingnan nyo. Pugad na kwan oh, namumugad yung kalawang. Ang usapan dito, recondition. Lahat ng pwedeng galawin na palitan, ipapalitan. Ngayon, bali, alam ko may mga na-content na rin ako dito tungkol sa GX5 na to eh. Hindi ko alam kung baka matagal na, nung last year pa siguro. Sulyap-sulyapan muna natin.
Meron siyang 2 pairs na C5198 and then A91041. Kapasitor niya, anong ginamit dyan? 63 volts na 10,000 microfarad, dalawang piraso. Tapos yung transformer, para sa mga hindi nakakaalam pa, ng laman ng GX5 eh. Alam ko nakatatlong vlog na yata ako dito sa GX5 eh. 1414 sa may mababang voltahe, tapos 36036 yung secondary niya. Halos kakwanto, kadikit ng original na 502. Yung original na 502, 37 eh. Ito 36. Pero halos dikit lang yan. Halos di mo na mapansin yung ginaibahan ng tunog nila niyan. Yan, kalawang. Oh. So ngayon, dahil hindi na ako nagpapakita sa pagre-repair ng hindi ko na nire-record yung pagre-repair. Ngayon, matic, baklasin ko na lang ito. And then, pag nagawa na, sabihin ko na lang or explain ko na sa inyo yung mga ginawa ko or mga pinangpapalitan ko. Kaya stay tuned lang muna. Baklas ko na yung board. At dito tayo nalungkot. <laughs> Ito, may pumutok dito eh. Kadalasan sa issue na ganito, yung corroded or corrosion. Kaya yung mga itim-itim na linya na yan, yan, dyan yan galing. Taka ko sa ganito klaseng board lagi. Sa KEVLER, kadalasan, madalas ko na-encounter yung ganong issue, yung nangingitim yung likod niya. Tapos, pag nangitim na, dadalo yung kuryente dyan. Diyan sa magiging cause ng pagiging DC out ng amplifier niya. Yan o. Ayan. Kwanto eh. Nagkaroon ng corroded dyan. Ayan. Tapos, dumikit. Eh, kwan yan eh. O, sa AC line pala yan oh. AC, ground, tsaka kabilang linya ng AC. Tapos, tinanggal ko na yung mga bloke na resistor para ma-check ko ng paisa-isa yung transistor. Tatlo yung nadali. Dito sa side na ito, itong side na ito, yung dito, buo. Dito tatlo sira ito. 1, 2, 3. Ito, naka-buzzer mode tayo. Sana marinig. Yan, meron. Ito, itong isa. Ito. Ano, may buzzer. Ito. Yan. Buzzer. Ito. Buzzer. Short. Ito, short to. Yan. Tatlo. Tatlong piraso. Ito, buo ito eh. Ito, buo. Nakaligtas yung isa. Pasensya na, medyo magalaw yung camera natin. Ito, walang, ito buo to. Ito talaga. Yan, oh.
Oh. Short. Ayun lang, bali, nakita na natin yung kwan, problema. Palitan ko lang tong transistor. Marami naman tayo pamalit ngayon eh. Tapos, yung mga, itong mga drive niya na kwan, mga transistor na maliliit, yung kinakalawang, eh, natin kung kayang palitan, di palitan na natin. Basta may fix muna natin yung mga transistor na yan. And then, mapanormal muna natin yung bias. Tapos, ito, kuskusin na lang natin to. Tapos, pag nakuskus na, sprayan natin ng W, ng clear na epoxy. O, stay tuned ulit. Bali, napalitan ko na yung transistor. Mabilis ang vlog na lang ito para kasi sa dami ko ng gawain, kailangan ng shortcutin na lang yung video. Ito, napalitan ko na. Yung nasira na side is dito, kanan. Ayan, ito na yung board oh. Kinuskos ko na yung mga itim-itim and then inisprayan ko ng clear na epoxy. Kaya mukha na siyang bago, kumikintab na. Kasi dyan nagsisimula yung ground ng or yung corrosion, yung mga corrosion niyan, dan dumadaloy yung kuryente. Tapos hanggang sa magkakaproblema. Dito galing yun eh. Yung pinakita ko na nangitim dito, nag-spark yun, kaya tinamaan yung output. Bali, tatlong piraso. Yan ito, tatlo. Bilisan na lang natin video natin kasi <laughs> tambakol tayo sa gawain ngayon. Yan. Tapos, ibabalik ko lang itong board. And then, sukatan natin kung okay, total, okay na pa naman to eh. Okay naman na to eh. Sukatan ko na. Ipapakita ko na lang sa inyo na naging normal na. Para isusunod ko na itong tone control nyo. Palitan ko na lahat yan. Mga control niyan, wala na yan. Kasi kinain na ng kalawang oh. O, teka lang. Balik ko na yung mga kable niya. Nakabit na siya. Tapos, gamit muna tayo ng bulb. On. Ayan. Lumagatik na yung relay. Tayo, mandar na yung pan, oh. Ayan. Na ngayon, sukatan natin. Ayan, naka-range tayo sa 2.5. Kailangan ng ingat lang dito. <laughs> One man game tayo eh. Baliktad. Nyeta. Dito tayo. Mabaliktad ah. Ayan, ito. Tingnan nyo, point, halos na sa 0.4. Yan, 0.4. Yung kabila, ito sa may negative. O, yan, parehas oh. Oh, yeah. Ingat, ingat.
O, ayan, oh. Tapos baliktarin ko yung test prod kasi naka negative tayo sa A yun eh. Pasensya na, magalaw-galaw yung camera natin. O yan, ito positive to. C. O, pantay. Tapos ito C. O yan. Normal na. And then DC out. Pakita ko sa inyo na wala na siyang DC. Ay, ayaw naman makisama tong tester natin. O yan. Ito, emitter. O, wala. Kabila, ito, wala na. O. Ngayon, stay tuned lang ulit. Eh, babaklasin ko naman ito. Wala nang pakitaan ng pag-repair to para hindi na mahaba yung video natin. Para hindi masayang yung oras. Napalitan ko na yung mga control. Bali, 2, 4, 5. Limang stereo na 6 pin. And then, isang mono. Yung mono, para sa may mic volume pala ito. Tapos yung balance niya, stereo yung nilagay. Pero kahit mono, pwede dyan eh. Ayan. Yung na piraso, ayan na, napalitan na. Bago na yan, no? Kita naman sa itsura. Ayan, 50K. Tapos ito yung mga pinagtatanggal natin o pinagpalitan. Ayan. So ngayon, ibabalik ko lang din ulit dito sa may casing para matitesting natin para malaman kung may audio na or wala. Tsaka ang ginawa ko preventive pala guys, ayan, no? Nilagyan ko na agad ng WD-40 para medyo maibsan yung pagkain ng kalawang. Kahit papaano medyo mape-prevent niya. Pagka, kwan, yung pagdami ng mga kalawang na yan. Ngayon, stay tuned ulit. Balik ko na yung tone control sa may casing. Naibalik ko na rin yung mga knob niya. Ayan, o. Tapos pahabol pala. Kalimutan ko kanina itong master volume. Pinalitan ko na. Yung master volume niya ay ibang klase. Yung ito klaseng control, oh. Pero pwedeng palitan niya ng ganito lang. Dahil wala akong stock na ganito, yung pinalit ko is ganito. Diskarte na lang yan kung paano nyo gawa ng paraan para may kabit mo yung ganitong klaseng control. Eh medyo maliit ito eh. Alam mo yung akin, oh. Oh, nakapix naman, oh.
Discarding, technician lang. <laughs> So ngayon, kinabitan ko na ng speaker yan. Isang Pro 12 and then isang tweeter sa taas. Ano yung gawain natin, no? Aabot na sa bubong to. <laughs> Dito pa, oh. Ang bira, oh. Tambak at tambak na tambak tayo. Kaya kailangan maghabol ng oras. Kaya pasensya na kung medyo shortcut yung video natin ngayon. Ayan, naka 220 na ako, ah. Ito, naka 220 na ito. Hindi na ako gumamit ng bulb. Kasi pag <clears throat> napatinok na yung bias niyan, pinapa 220 ko na agad. So ngayon, tuloy. Putik sana ba ako? May customer. Ito, naka 220 na tayo. So, switch on. Ayan, nag-relay na. Umandar na yung fan. Ano, naka-power na siya, oh. Ngayon, naka-laptop tayo. Pro 12, tsaka isang tweeter sa taas. <laughs> Loudness. Set up muna natin. So, balance. Ito. Master volume. Treble. Mid. Bass.
Victory, DV Audio Group, MRM Group, Team Bulldozer, JBM, Team Viking, Team 2Ls. This is Team Unity.
Okay na, umaandar na. Ngayon, dahil umaandar na yung sa music niya, sa mic naman yung subukan natin para masara na natin tong unit na ito. Ayan, set up lang natin. Echo. <laughs> Mic volume. Tapos, feedback reducer. Ba, may feedback reducer pa pala ito. Ngayon, yung mahiwagang mic natin. Testing. Sound, sound, sound. Ba? Ayaw ah.
Sound.
O, yun. One lang pala. BRG medyo masikip pa. <laughs>
Sound. Check.
Ang lakas. Ganda ng tunog.
Sound. Check. Testing. Sound. Check. Mic. Check. Sound. Sound.
Ayan. Okay na. Okay na yung mic. Okay na yung mga control. Wala tayong tugtog.
Ah! Bisan wala chicks, pero gwapo ang remix. DJ King. Work.
Mahina yung kwan. Teka lang ha. <clears throat> Kaya pala parang mahina yung Twitter ko. <laughs> Hindi pala nakabaon yung maayos yung ano, yung phone jack. Nawala kasi ako sa wisyo ko dun sa may customer. Sabi ko parang mahina yung hi. Ito na. Ayun, okay na, matino na eh. Hanggang dito lang yung vlog natin. Okay na sir, okay na yung unit mo. Isa pa lang, KEVLER na GX5 Pro. Sunod ko na lang yung KEVLER na GX2000. Loaded na loaded tayo. Ayun, promotion bago tayo magtapos. Shop natin, sa mga gusto magpapagawa, ulitin ko, hanggang ngayong November na lang tayo tatanggap ng gawa galing labas. By December, first week ng December, baka hindi na ako tatanggap ng gawa galing labas kasi baka hindi na natin kayanin. Ngayon pa lang, tambak na tayo. O, ayun, address natin, number 41, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, and then siyempre, hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video natin na i-upload. Eh, palambing na ako mga bossing, mga master dyan. Eh, kung nakapag-follow ka sa may Facebook ko, eh di, siyempre, samahan na rin yung YouTube channel natin. YouTube, yeah, same lang yung YouTube channel ko, and then Facebook page ko, isang pangalan lang. Yun, maraming maraming salamat. Ingat, and then God bless sa atin lahat.